So, ito day, ito yung tinatawag na sandakan day. So, ayan day oh, na, napakadami dito day. Bibin Mag-try tayo dito day, mag-video tayo dito day ha. Pakita natin day kung anong lasa day, day. So, first time ko din kakain nito day na lalagain to day.
Day, kain tayo ng avocado, day. Ginutom kasi ako, day. So, sa dami ng trabaho, day. So, ginutom tayo, day. So, ito yung kakainin ko, day. Avocado, day. Kain tayo. Pasensya na kayo, day. Walang ilaw, day. Nag-flashlight lang tayo sa cellphone. Mm. Itong avocado pala, day. Galing pala to sa probinsya namin. Sa tanim namin doon sa farm. So, ngayon, natikman na talaga namin after six years, day. Ayan, yung bunga, day. So, naghahanap pa din kami ng buyer, day. Sus ko Ginoo, day. Ang dami ng avocado doon sa farm, day. Babalik kami bukas, day. Mag-harvest kami, day. So, maghahanap kami ng buyer, day. Mm. Lami kini siya, day. So, iba-iba yung klase doon sa ano namin, day. Avocado, day. Mm. Ayan siya, day. Medyo kasi yun nga, pan, day. Basa-basa siya, day. Hindi siya kalami, day. Din. Inlay, gani siya, i-ano din ko, day, itanim ko to, day. Mm, sana makabili tayo ng malapit na lupain dito sa Dipolog City, day, kay ang goal ko sa buhay, day, is magtanim talaga ng mga prutas, day, para pagdating ng katandaan natin, day, ay meron pa tayong makukuhang pera, day. Alam nyo ba kung paano, day? Pag makita natin, day, ang mga tinatanim natin, day, tapos mamunga, day, dayon matanda na tayo, day, di ba? Mag-ano na lang tayo, day, mag-harvest-harvest na lang tayo, day. Ngayon ang goal ko sa buhay ngayon, day. Sana makuha ko yan, day. Tulungan niyo ako, day. Hmm. Kaya ito, day. Laban pa rin sa buhay, day. Mm. Gutom talaga ako, day. Marami pa akong tutupiin dito, day. So, habang kumakain, day, nagluluto pa din ako dun sa baba, day. Nasa second floor pala ako, day, ng bahay namin, day. Ito ako sa kwarto namin, day. Ngayon, day, okay. Wakat yun, day. Nandito yung lahat ng mga kwan, day. Kita ko sa iyo, day, yung ano, day, yung yung saging namin, day, ba? Doon galing kahapon sa probinsya, day. So, kinuha yung ano ko, day, ba? Kinuha niya yung avocado ko, day. Kinuha niya, day, oh. Kinuha ng anak ko, day. Go, yung bilis, day. So, ito pala yung mga saging, day, dito sa second floor, day. Na, kani, day, morning. Ito yung ano, day, sandakan, day. Yung tinatawag sa amin, day. Itong klase, day. So, pwede yung i, ano, day, i, laga daw, day. So, hindi ko pa natikman yan, day. Ilaga natin to, day.
So, ito day, ito yung tinatawag na sandakan day. So, ayan day oh, na, napakadami dito day. Bibinta ko pa ta dito day sa amin day. So, kahapon day, may na ano ako kahapon day sa pag-uwi namin sa probinsya, galing probinsya day. Nakabinta kami ng two hundred pesos day. Oh, ilang piraso day, sus.
Ang biyahe namin, day, mula rito, day, patungo sa probinsya namin, dun sa farm, day. Nasa mga two to three hours, day. Nako. Pagbalik, day, so bali, back and forth, day. Mga six hours talaga kami magbiyahe, day. So, ito yung kukunin namin dito, day. So, ito yung tundan, klase ng tundan namin, day. Nako, napakalaki, day. Yung iba, day, iniiwan lang namin. So, bukas, day, na nalilito na kami, day. Kay bukas, day, magpunta kami doon sa probinsya, day. Marami din i-harvest na saging, day. Yung sasakyan namin, day, is motor only, motor single lang, day. Motor single, day. Ano natin lahat, day, maharbest natin lahat ng saging, day. Sus ko, day. Sus, kahapon, day, nagtanim na naman siya ng saging, day. Yung problema ko, day, ba kay marami na doon ang namumunga, day, na mga kardaba, day. Ito ba, day, oh, ito. So, hindi nakakaano sa kardaba. Kardaba kasi yung tawag namin dito, day. Ito, ganito, day, oh. Kin kinuhaan ko na, day. Kinain ko na, day. Oh, ito lang natira, day. Tapos yung, yung iba, day, ito, day, ilaga ko ngayon, day. Ngayon ko lang nalaga, day. Gabi na, day, kasi nag-ano kasi ako, day, eh. Nag, nag-i-edit ako ng church, church video namin, day. So, ito, day. May tutupiin pa ako rito, day, oh. Ito, day, oh. <laughs> Ganito kada, ka, ano, day. Hindi pa tapos yung bahay namin, day. Ito ka, luwag yung bahay namin, day. Oh. Ang daming tutupiin, di ba, day? So, yan, day. Malapit na uwi, Mister Day. Galing sa trabaho niya, day. Siguradong magagalit na naman yun, day. So, sa baba pa lang ako naglilinis kanina, day. So, ay, bukas, day. Pupunta na naman kami doon sa Goy, ginoo ko, day. Yung utak ko, day. Tapos pagbalik namin bukas, day. Oh, may mga hinog na dito, day. Titinda natin, day. Ito, day. Ilalaho na natin to bukas, day. Mag-try tayo dito, day. Mag-video tayo dito, day, ha. Pakita natin, day, kung anong lasa, day. Day. So, first time ko din kakain nito, day, na lalagain to, day. Kasi natikman ko, day. Hinog na siya, day. Yun lang ang, ang ano, natikman ko, day, yung hinog niya. Hindi pa ako nakatikim na nilaga itong sandakan, day. Try nating lagain niya, day, kung anong lasa, day. Sabi ng asawa ko, day, yung, yung medyo mahinog na, day. Hindi yung kulay green pa, day. Mm. So, katura, day, ah. Yun lang yun, day. Ang ating video for today video, day. Kay lagot ako ni Mister ito, day. Magsasaing pa ako, day. Thanks for watching, day. Dito na lang, day, ang ating video. Huwag mong kalimutan, day, i-subscribe ang aming YouTube channel, day. At i-share nyo din, day, para makatulong din kayo sa amin. Duh. Yun lang, day, yung hihingiin ko sa inyo, day. O, kung ayaw nyo naman, day, okay lang, day. Oy. So, yun lang, day. Bye-bye, day. See you next vlog, day. Katong magluto tani, day. Oh. Magluluto tayo, maglaga tayo, day. Tagalog pala tayo. So, maglaga tani, day. So, abang-abang kayo, abang-abang ka lang, day, sa video natin ito. So, bye. Mm.